Magandang umaga po sa inyong lahat, mga mami. Alas 6 na nga ng umaga niyan, mga mamish, kaya naman heto at bumili na nga lang ako ng 3 kilong manok. Dumaan na nga din ako sa nagtitinda ng gulay para bumili nga ng carrot. At bumili nga lang ako ng mantika, daing at konting bawang. At sa mga oras na nga niyan ay pauwi na nga din ako, ito nga kasabay ko ay sa kabila pala nakatira. Hindi na nga sana ako sasakay, mga mamish, pero sabi nga na nagtatrike ay dun din daw nakatira. Kaya naman heto at next time ay hindi na nga din ako sasabay. Same lang naman yung bayad, mga mamish, pagka nag-trike ko. Nga pala at nakauwi na nga din ako, mga mamish, kaya naman heto at nagwalis na nga muna ako dito sa bahay namin. At sa mga oras na nga niyan ay tulog pa nga yung dalawang junakis ko at si Baldo. Alisan ko na nga muna dito, mga mamish, para mamaya nga ay wala muna akong gagawin. At hindi na nga din ako mahassle pagka nagising yung dalawa. Hinugasan ko na nga muna itong mga platuhan namin at mamaya ako na nga lang din aayusin yung mga pinamili ko. Ito nga, tinugasan ko na nga pala itong pinagamitan namin kagabi. Every time talaga pagka hindi ko nga nahuhugasan yung mga platuhan namin ay matik nga kinabukasan ay huhugasan ko. Diretso linis na nga yung ginawa ko dyan para mamaya nga hindi na nga din ako mangangapa. Tinabi ko na nga muna yung mga pinamili ko sa may upuan. Mamaya ako na nga lang din aayusin. Pagka nagalmusal pa nga ako at hinayaan ko na nga muna itong mga pinamili ko ay mamamaho nga. Mabuti na nga lang hindi ko pa nga nararamdaman yung gutom. Medyo nakakapagod nga yung pamamalengke, mga mami. So okay lang dun dahil sulit naman. Napasakto nga yung pamamalengke ko, mga mamish, dahil boto day nga pala ngayong araw. Kaya naman yung ibang nagtitinda nga ay hindi nagtinda. Hindi na nga din ako nakabili ng bigas, mga mamish, dahil sarado nga talaga yung mga tindahan. Ilang store nga lang yung nakabukas, mga mamish, kaya naman buti na nga lang ay nakabili din ako ng manok. Ba, manok na naman, char. After ko nga nakapaghugas ng plato ay kinuha ko na nga din itong mga pinamili ko. Kinuha ko na nga itong palanggana galing sa ilalim ng lababo. At hinugasan ko na nga muna to bago ko gamitin. Ko na nga lang nilagay yung mga manok para mahugasan, no. Hindi ko nga napansin na puro legs pala yung nilagay nyo. Buti na nga lang ay may puro laman, kaya naman hento ko tinati-hati ko, no. Hinati-hati ko na nga ito ng maliliit para yung kalahati nga ay gagawan ko ng Shanghai. Pala pagkita ko nga sa manok na 3 kilo ay medyo konti. Puro pakpak nga yung gusto ni Baldo, kaya naman heto at no choice ako kundi hati-hatihin na lang. Bali hinati-hati ko na nga lang yung legs sa 4 na piraso. Hindi nga ako nakabili ng paa ng manok dahil hindi pa nga din nakaredy yung tindahan nila. Kung maghihintay pa nga ako sa pag-i-slice ng mga manok ay matatagalan ako. Alas 7 pa nga lang ng umaga ay gising na nga si Baldo at aalis na. Unlike nga sa pangpang, mga mamis, dahil madaling araw pa nga lang ay ready ready na sila. Hinugasan ko na nga pala itong mga gulay at niready ko na nga pala yung gagawin kong Shanghai. After ko nga na-slice itong mga carrots ay nilagay ko na nga pala dito sa may blender. Nangangapa pa nga ako sa paggamit nito, mga mami. Kaya naman heto nga tinati ko na nga muna itong carrots. Ko na nga pinagsabay-sabay ito para hindi na nga din mahirapan sa pag-ikot. Hindi ko nga napansin na hindi pala nakasaksak, kaya pala hindi gumagana. Binalikan ko na nga pala itong pinapakulo kong manok, kaya naman heto at nilagay ko na nga din pala dito sa blender para maikot, no. At sa mga oras na nga niyan ay 9 AM na nga pala, kaya naman heto at si Bunso ay gising na gising, no. Maliligo na nga pala si Bunso ng mga oras na nga niyan, kaya naman in-stop ko na nga muna itong ginagawa ko at after nga ay binalikan ko na nga ito Para maayos, no? After ko nga pinaliguan si Bunso ay nilagay ko na nga pala itong ibang ingredient. Naglagay na nga din ako ng sibuyas at dalawang itlog. Hindi ko na nga sana lalagyan ng sibuyas to, mga mamish, dahil kay Tyler nga lang. Pero nilagyan ko na nga baka mag-iba yung lasa. Gumamit na nga lang ako ng plastic para mahalo ko ng maayos. After nga nun ay nilagay ko na nga pala sa wrapper para mailagay ko na nga rin sa ref. Bali, heto nga lang yung nagawa ko, mga mami. Saing na nga pala ako ng mga oras na nga niyan dahil magi 11:30 no. May natira pa nga ang gulay kaya naman heto nga nilagyan ko na nga lang ng konting harina. After nga nun ay pinirito ko no. Kumuha na nga din ako ng konting Shanghai para mailuto ko no. Kumakain na nga din kami ng mga oras na nga yan at nakita ko nga itong kusina namin ay napakakalat. O, dyan ka na muna yung mga kalat. Char. Dito na nga lang kami sa may lapag, mga mamish, dahil napakainit nga. Nilagay ko na nga muna yung mga letters dito sa kusina. Naliguan ko na nga pala si Tyler after namin kumain lang. Salamat.
Bye!